Ang message na ito ay galing kay Mary Ann Rabacio. Gusto kong magpasalamat sa pinakamamahal kong mama sa buong mundo, Mary Jean Rabacio. Mama, sorry po kung minsan pasaway ako. Hindi ko po nasasabi na mahal na mahal kita, kayo ni Papa. Dahil nahihiya po ako eh. Hindi po ako showy sa feelings ko. Pero deep inside, Mama, mahal na mahal ko po kayong pamilya ko. Kung papapiliin po ako sa kabilang buhay, kung sino gusto kong piliin na magulang o ina, ikaw lang ang pipiliin ko, wala na pong iba. Ikaw ang pinaka-supportive mother ever. Maraming maraming salamat po, Mama. Mahal na mahal po kita, kayong lahat ng pamilya ko. Hello, Mary Ann! Ang sweet naman ng message mo sa mami mo. Sana magpatuloy mo lang yan. Sana mag-aral ka mabuti. Huwag ka muna magbo-boyfriend, ha? Mag-aral ka muna. And salamat sa pagsuporta mo sa Paraiso Ko'y Ikaw.
Ang message nito ay galing kay IC Lapine. Pa, salamat po sa lahat. Kung hindi po dahil sa iyo, wala po kaming makakain araw-araw at hindi kami makakapag-aral. Pa, mahal na mahal po namin kayo. I love you po. Sa iyo, IC, nabasa ko yung message mo para sa iyong papa. Sana mag-aral ka mabuti para hindi masayang yung pagtatrabaho ang ginagawa niya, yung sakripisyo ang ginagawa niya sa inyo para sa pamilya niyo. So, yun lang. Sana maging mabait kang anak sa kanya.